So, ayan, explain niya. Sige, freeze lang. Freeze! Freeze lang kayo dyan.
Ano ba kaya sa buhay na ito? Ang isang babae na niligawan ng dalawang binata, nagtalo.
Nagtalo.
Na nagtalo.
Dahil? Dahil?
Dahil ano, ma'am?
Dahil maganda ang babae.
Dahil ano, ma'am? Dahil sa isang babae.
<laughs> Ano ginagawa nun?
Okay, sige. So, yun lang. Meron pa lang isa, sige, pagbigyan natin sa pangalawa. Kung sa una ay magulo, tignan natin sa pangalawa. Mamaya na kasi, mamaya na kasi yung side comment pag tinatanong kayo. Mamaya pag tinanong ko kayo, pag wala kayo masabi.
One, two, three, go, action!